Ikaw lang.
Ayan yung mug ni Vicky. May namang Coke yan. Yan naman ang mug ni May. <laughs> May Mountain Dew yan.
May po, may po.
Ito yung tuna namin. May mayo. Yan o. Tapos yan yung tinapay, Mr. Ano yan?
Pullman.
Pullman. O, basahin niyo. Ayun yung sample exam ni May sa Math 11.
Oh!
Ito yung akin. Hulaan nyo. Coke yan.
Hulaan. Yung pinahulaan.
Yan o.
Hulaan niyo ako.
Coke.
Wow, wala. Pag ano pala nito, pag may tanong pala may quiz, oh. Hulaan ako, ano sabi dito? Five. Oh.
Yan. Kandila. Ewan ko may Ayan. Ewan ko kay May daw to. Kapag na ng buhok.
Ang pala ng buhok.
Ito si May. Hi. Wag na. <laughs> Ito si Vicky. Hi.
Hi.
Yan yung kama ko. Andyan siya sa kama ko, ha.
Ano ito eh? Ako na ito ngayon.
Ano yung ginagawa namin ngayon? Anong ginagawa natin ngayon, May?
Kumakain. Ako eh, ewan ko sa'yo.
<laughs> Buka ng video. Kami ay kumakain ng tuna sandwich.
Na,
Yung beto.
hindi yung beto. Sino ang tumatawa na hindi naman nagpapatawa? Oh. <laughs> Joke lang.
Ay, ganun eh. Yun lang. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!